Tuwing buwan ng Oktubre, muling nabubuhay sa ating mga puso ang isang mahalagang tradisyon ng simbahan, ang pagdarasal ng Santo Rosario. At nitong Oktubre ikasampu, dalawang libo dalawampu't lima, ay isinagawa ng parokya ni Santiago ang isang makabuluhang tradisyong ito. Pero ano nga ba ang Parish Living Rosary? Halina tuklasin at pagnilayan ang kahalagahan ng gawaing ito bilang bahagi ng ating Katolikong kaalaman.
O Ina mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria.
Ang unang Parish Living Rosary ay naitatag sa bansang France noong eighteen twenty-six ng isang laikong babaeng si Venerable Pauline Jaricot. Layunin niyang palaganapin ang pagdarasal ng rosaryo sa buong mundo bilang paraan ng pagbabalik loob, pagpapatibay ng pananampalataya at panalangin para sa mga misyon ng simbahan. Layunin nito ng pagtitipon ng bawat komunidad para sa taimtim na pananalangin, pagninilay at pag-aalay ng dasal para sa sarili, sa pamilya, sa lipunan at sa buong daigdig. Ang mga kalahok ay inaayos sa isang malawak na espasyong may hugis rosaryo, kung saan bawat isa ay sumasagisag sa isang butil ng rosaryo. May kanya-kanyang bahagi ang bawat kalahok, maaaring Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, o isang luwalhati. Ang Oktubre ay buwan ng Rosaryo, panahon ng mas masidhing debosyon sa mahal na Birheng Maria. Sa kabila ng abalang pamumuhay, paalala ito na ang pananampalataya ay isinasabuhay sa komunidad. Isa itong spiritual na gawain na nagpapalalim ng ugnayan sa Diyos at nagpapalakas ng samahan sa pamilya at pamayanan. Sa gitna ng abalang mundo, paalala ng Rosaryo na tayo'y isang pamilya sa pananampalataya, nagkakaisa sa panalangin at pag-ibig. Bawat butil ng Rosaryo ay paanyaya na maging liwanag ni Kristo at ang mahal na Ina.
Ihatid mo kami sa langit ng Ama.